Ah!
Patola eh.
Pangalawa.
Kasi.
Pangatlo. Yan, dahil walang lutang. Pero Boy Scout yung kasama namin. Shout out, Buddy Raski. <laughs> Walang lutang. Buti na lang dala ni Buddy yung pangmalakasan niya.
Walang mahuli sa airgun, dalahin.
Dala.
Walang mahuli sa dala, kapay. <laughs> Pag wala pa rin
Kayo rin, ikayod natin yung ano, dala.
Pwede, doon sa bungad.
Tapos bubuntutan ng ngangapa. Ah!
Patola eh.
Meron sana. <laughs> Kahit janitor lang pala pangarap eh.
Ay.
Meron na ba, buddy?
Meron. Hindi ko malaman kung janitor o kapal.
Ayun oh. Paano pag sumabit, lusong? Hey. Napakarami.
Dere, ala tayong basyo.
Oh. <laughs> Isang hagis lang puno ah.
Tama lang original ah. Kaya yata tayo rito.
Napakarami niyan. Jay, tulungan mo, Jay, magtanggal, Jay.
Meron pala sana kasama isa yan ah.
Oo.
Hindi ka, ako magkakasal. Bawal ah.
Huwag pabawalan, Jay, ah. Kung 3 kilo lang, di pabawalan ng janitor na yan, buddy.
Makarami ito. Ayun dyan. Kaya pala nagbunggo-bunggo eh. Lalo pag kinayod natin yan.
Pakakapal ng janitor.
Bumalik na. Huwag naman laman yan.
Malansan man lang yung cooler, okay na ano.
Malansa naman na daw dalawa.
Ganda. Roho.
Pangalawa.
Burase. Parang sito rin eh.
Hindi kumain na.
Oo, nag-ihaw.
Bumilid siguro ano.
Marami na naman, buddy.
Isda. Ano naman dyan ito?
Meron na ito. Ayan.
Ayun.
Ayun oh.
Ayan, pre.
Mga puro janitor ang tira ya.
Ayan. Burase.
Pla-pla.
Janitor.
Ito.
Ayan, meron siya.
Dalawa.
Hindi lang bato mo.
Andun.
Asan? Sunog sila ngayon dyan, ano, buddy?
Di ba?
Hindi, tabahan mo rin, natanggal namin yan.
<clears throat> Karaming huli. Kung isda lang yan, ano?
Isda lang, eh. Isda din. Hindi lang kinakain. Ay, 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 ay.
Nakakain ng iba yan.
Siguro lang talaga sa ano.
Lalo sa pante.
Sisirain
Yun na yung roho. Ay, nalaglag.
Hindi mo pa na ba ang panto?
Mamaya mo na kunin, Jay. Pati pala po, ano eh, lupang buo-buo eh.
Mabigat kasi dala na ito.
Na.
Kaya nakukuha pati putik. Napakarami ng hinangong isda na ito.
Kanina sa'yo ba yung buddy?
Hmm.
Mahal din yung ganyan, ano?
Oo, inabot ng ano sa akin, 8.
Yan, buddy, oh, sa gawin na yan, oh.
Eh.
Ay, tripod, Jay.
Ito.
Humuli naman sana kahit na gapiso ang mata.
Dito.
Pangatlo.
Ano kaya?
Wala mo naghahagis ng kalabaw.
Ayun oh, pumusag doon oh.
Pambutas kaya yan? Hindi ako tumawag din sa'yo. Bakit? Hindi, dito lang.
Wala lang.
Karamihan kasi niyan buddy, nasa gitna sila ano.
Ano mainam nakabangka? Para mahagisan yung magandang hagisan.
Hindi na. Ano na?
Ano, janitor?
Hindi. Tilapia.
Ayun oh.
Eh, arroyo.
Arroyo?
Arroyo. Arroyo. Ay!
Arroyo, arroyo nga.
Arroyo. Ay, naliligo pa lang arroyo dito.
Ay, 20 karami yan. Hindi pa tunay yan.
Arroyo pa.
Sandala ko, malaki rito.
Mas magbigat yun.
Hindi, magaan yung pabato no. Hindi ka tulad yun.
Ang bigat din yung pabato. Tingga.
Hindi kayang suotin ng bulig yan buddy ano. Malapad na rin ah. Puting-puti.
Gloria.
Gloria.
Ah. Diba?
Glory.
Tatlo na. Hindi, tanggalin mo yung kahoy.
Hagis ulit.
Yeah.